Bago tayo magsimula, magandang araw nga pala sa inyo, welcome nga pala sa channel na ito. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and hit the like button at salamat nga pala sa mga sumusuporta sa channel ko. God bless you all and enjoy. Sa loob lamang ng 2 linggo mula nang umalis ang dating stars ng Philadelphia 76ers na si James Harden patungo sa LA Clippers, isang kahangahangang pagbabago ang naganap sa hanay ng Sixers. Lumampas sa lahat ng inaasahan, ipinakita ng koponan ang hindi inaasahang tibay, na nagpapahiwatig sa marami na, sa paglisan ni Harden, maaaring naranasan ng Sixers ang dagdag bawas. Ang sentimentong ito ay subtle na naipahayag ni superstar Joel Embiid, na kamakailan lang ay nagsabi, "Walang mga ego sa team na ito," na di ekspresadong nagpapahiwatig na ang pag-alis ni Harden ay nakatulong sa mas magkakabuklod at walang ego na kapaligiran. Sa mataas na dami ng paglisan ni Harden mula sa maraming koponan sa mga nagdaang taon, tila ang pahayag ni Embiid ay nagbibigay liwanag sa mga posibleng isyu sa kaharapang kimika na maaaring naranasan ng koponan kasama ang dating stars. Bagaman hindi naglaro si Harden para sa Sixers ngayong season, ang kanilang performance mula nang umalis ito ay lumampas sa mga asahan. Ang tagumpay ng koponan sa simula ng season ay malamang na nakatanggap ng impluwensya sa desisyon ni Team President Daryl Morey na mag-move on kay Harden. Si Morey, na kilala sa kanyang estratehikong galaw, ay maingat na inayos ang hiling na trade ni Ben Simmons, na sa huli nagresulta sa isang deal na kasama ang Nick Batum, Marcus Morris, at Robert Covington, kasama ang dalawang unang round picks na matagal nang pinag-usapan. Sa unang tingin, maaaring tila hindi maganda ang trade para sa Sixers, ngunit ang tuloy-tuloy na tagumpay ng koponan nang wala si Harden ay nagpapahiwatig na ang paghihiwalay sa kanya ay maaaring maging isang yaman sa kanilang sarili. Ang magandang simula ng Sixers ay nagbibigay sa kanila ng kakayahang tuklasin ang mga hinaharap na trade para sa isang star na manlalaro. Ang pagkasama ng malalaking expired contracts nina Tobias Harris, Covington, Morris, at Batum ay nagbibigay daan sa koponan na tugmaan ang mga sahod sa posibleng mga deal, habang nagbibigay ng karagdagang porsyento ang mga unang round picks mula sa Clippers. Sa pagitan nito, natagpuan ng Sixers ang mga maasahan na contributor sa katauhan nina Joel Embiid at Tyrese Maxey, na ang huli ay nagtatampok sa antas ng All-Star. Ang mga bagong dagdag tulad ni Kelly Oubre, na nagbibigay ng lakas sa opensa, at si Patrick Beverley, na nagpapalakas sa depensa, ay maayos na nakapag-integrate sa koponan.
Ang mga pagpirma na ito, na ginawa ng may kaisipan sa panahon pagkatapos ni Harden, ay napatunayan na instrumental sa pagpapanatili ng kompetisyon ng Sixers. Ang kahalagahan ng tagumpay ng Sixers nang wala si Harden ay lumalampas sa basketball court. Ito'y nagpapahiwatig na ang kanyang epekto ay maaaring hindi kasing kahalagahan kung paanong iniisip dati. Bagamat umaasa ang Clippers sa patuloy na epekto ni Harden, maliwanag na ipinakita ng Sixers na mas mabuti sila ngayong wala siya. Ang trade na ito, na unang itinuring na may pag-aalinlangan, ay nagbukas ng maraming pagpipilian para sa Sixers, naglalagay sa kanila bilang isang posibleng banta sa Eastern Conference ngayong season at sa hinaharap.